Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, puntahan na natin. Uh, magandang umaga mga kapatid. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo itong uh, paulit-ulit ko na ring uh, na, na experience na problema sa motor na uh, ayaw umandar kahit meron naman siyang kuryente. I-share ko sa inyo mga kapatid kung ano ang dahilan kung bakit meron naman spark ang spark plug uh, pero ayaw umandar o meron naman siyang supply sa kuryente. I-share ko sa inyo mga kapatid, no? Uh, paandarin ko muna tong ating uh, uh, motor, ano, para ma makita natin. Bali yung susi, naka-off siya, yan, on, on ko siya. Hindi ko na siya maipapakita sa inyo sa camera para hindi na lang uh, matagalan yung ating video. Ito, buksan ko yung kanyang fuel cock o yung uh, fuel switch. Yan, nakabukas na siya. Yan. Yan, bumubusina naman, mahina lang. Katunayan na nakasusi siya, no, mga kapatid. Pero ayaw niyang umandar mga kapatid, no. Bali, check natin mga kapatid yung kanyang kuryente, no. Bali to kapatid, ano, naluwagan ko na to kanina. Na ano na natin, na alam na natin kung ano ang sira nito. Sineshare ko lang sa inyo. Ito mga kapatid, no, i lalagay na natin tong kanyang spark plug. Uh, alisin ko muna mga kapatid, no, yung kasing aking karburador ay buhat nung nabili ko to, eh pag nakalimutan mo yung isara mga five minutes, eh nag-overflow na siya. Pero wala naman siyang ano sa ano problema sa abante o andar. Yun lang, pag hindi mo nasara, nag-overflow siya, no. Uh, punasan ko muna yung kanyang tumutulong gas kasi magi-spark kasi yung spark plug, baka biglang magliyab ang ating motor.
Eto na mga kapatid, no, isubukan pa nating ilapit, no. Wala na tong ano, uh, cut-cut, no. Yan natin. Uh, okay. Para makita natin yung ta. Bali naka-on na siya mga kapatid, no. Kick natin, no. Patadyakan ko na siya. Yan, no. Yan, no. Ang lakas ng kuryente niya mga kapatid, no. Pero hindi umaandar mga kapatid yung ating motor. <clears throat> Excuse me po. Bali, yan po ang i-share ko po sa inyo, no, kung ano po ang sira niyan. Uh, ililipat natin ng pwesto yung camera mga kapatid, no. Hindi ko kasi alam kapatid kung nakikita nyo sa video kasi hindi ko siya tinitingnan eh, wala akong kasama. E ano natin kapatid, no, ilipat natin yung video. Ito mga kapatid, no, ilinapit ko na yung camera sa mismong spark plug para makita natin, no. Uh, tadyakan ko na kapatid, no. Medyo nahirapan tayong kumuha ng video mga kapatid, no, dahil gumagalaw yung camera. Uh, pero bilang nandito mga kapatid, no, uh, malakas ang kuryente ng spark plug pero ayaw umandar. Ayan, no. Lumalagitik pa mga kapatid yung kuryente. Bali, ang sira niyang kapatid, no, yung spark plug. Kahit naglalabas siya ng kuryente, kahit na na naririnig natin yung kanyang lagitik, eh pagka ganyang spark plug mga kapatid, no, uh, wag muna kayong pumunta sa karburador. Siyempre mga kapatid, pag nagto-troubleshoot, tinetest natin yan. Okay naman yung kanyang kuryente sa high tension wire, tapos pa sa spark plug okay din, lumalagitik, may kuryente. Siyempre ang pumapasok sa isip natin nun, yung spark plug, ah, yung ah, karburador na. Pero pagka ganitong kulay at itsura ng spark plug mo kapatid, uh, huwag ka kaagad pumunta sa karburador. Uh, pang ilang experience ko na to. Papakita ko sa inyo kapatid, no, yung spark plug, no.
Ito po mga kapatid, no, yung sinasabi po nating spark plug na na kahit may kuryente siyang linalabas, eh hindi po umaandar ang, ang motor. Bali pagka ganito po yung itsura po ng inyong uh, spark plug, eh wag muna po muna kayong pumunta sa karburador. Ah, palitin nyo lang po muna. Ito po kasi ang paulit-ulit ko na pong experience to sa ganitong uh, klase ng spark plug. Kahit may kuryente, hindi umaandar. Palitan na po natin siya ng bago. Ah, eto na mga kapatid, no, ilagay na natin yung bagong spark plug para matesting na natin kung spark plug nga ba ang sira. Lagay na po natin tong bago. Ayan kapatid, no, nailagay na natin yung bagong spark plug. Ah, subukan na natin kapatid, no, kung aandar na siya.
Mag-obra ka kita.
Debuksan natin yung kanyang gas. Ayun mga kapatid, no, ah, nakasara yung ating fuel cock kanina, kaya nag ano natin, ito subukan na natin. Bali mga kapatid, no, yun lang talaga yung naging problema ng motor natin, no, spark plug lang talaga. So yun lang mga kapatid, maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at i-share mo na rin. Uh, isa-shoutout ko lang po si Rani Madla ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe sa Pampanga.